Grabe, kalat ng kwarto namin, no? So, bali dito nga pala sa video to, share ko lang sa inyo yung extra ang pinagkakitaan ko. Bali, lalabas ako niyan, bibili ako ng tubig, mineral water. So, yun, labas na tayo. Dito kasi sa dorm namin, wala kaming, yung water dispenser namin may lasa yung tubig, kaya karamihan sa amin nabili sa labas. Eh kung bibili ka naman sa labas, biruin mo, tinan mo, ang tarik ng hagdanan. Tapos, galing sa labas, iakyat mo hanggang third floor. Siyempre, nakakapagod din. Kaya yung iba, yung may mga motor, ginagawa nilang extra ang pinagkakitaan yan. Bali, pag may gustong magpabiling tubig, papatungan mo na lang ng konti. At least may kita ka kahit konti. Bali, yung nasa taas, yung sa kwarto namin, may nabili na akong isa doon. Meron pa tayong dalawa na bibilihin. Tapos yung dalawa, meron na dyan sa labas. Ako din bumili niyan. Bali, in order yan dun sa isa nating katropa na may motor din. Kaya lang, hindi siya makabili ng tubig ngayon kasi hindi niya kaya magbuhat. Kasi masakit daw yung kamay niya. Kaya sa akin pinabili. So yan, sarado muna natin. Pakita ko sa inyo yung binili kong tubig kanina. Ayan o, nakikita niyo yung dalawang box na yan. Ayan, ako ang bumili niyan. Bali dito yan sa right side, sa kabilang dorm. Sa dorm ng mga babae. So ito yung parking nga namin. Yan. Halo-halo na yan, bike tsaka motor. So, asan na ba yung ating motor? Ayan, mahal yan. Yung R15, hindi rin yan. Doon lang tayo sa mumurahin. Ayan. Cygnus 2. Sa mga magtatanong, yung motor na yan, eh, kinuha ko lang ng hulugan yan. Bali, ano yan, second hand. Pero good as new. Kinuha ko yan mismo sa kasa. Kaya, well condition naman siya. So, bali, meron pa tayong dalawang pipick upin na tubig. Medyo malayo rin kasi kapag nilakad, kaya yung iba, mas prefer na magpabili na lang. So, saglit lang.
Let's go! Grabe sikip. Pag minsan naman, pag walang nagpapadeliver ng tubig, may mga nagpapa-service naman. Halimbawa, galing dorm papuntang train station or kaya galing train station pauwi ng dorm. Ganun lang, diskarte lang. Sayang din kasi. Pero yung mga sinasakay namin, syempre, mga kakilala lang din namin. O biruin nyo, lalakarin nyo, tapos buhat-buhat nyo yung tubig. Diba? Kaya nakakatamad talaga. Tapos mainit pa. Kaya kaming may mga motor, hindi sa amin ganun ka-hassle kapag bibiling tubig. Biruin mo, lampas 1 kilometro din yan. Tapos medyo paakyat pa yan. Tapos pagdating sa dorm, iakyat mo pa ng third floor na napakatarik na hagdanan. So hindi ka na rin talo, di ba? Dati ganyan din ako, nagpapabili din ako dati nung wala pa akong motor. Yan, bali dyan sa may right side. Dyan tayo bibili ng tubig. Dito naman kasi sa binibilihan namin, ano lang, kailangan honest ka lang. Wala siyang bantay. Kumbaga magbabayad ka. Kung ilan yung kukunin mo, dapat honest ka kasi may CCTV. So dito muna tayo sa loob ng Wawaan. Siyempre kailangan natin magpapalit. Kasi pag bumili tayo doon, pag wala kang barya, wala nang sukli yun. Kasi nga walang tao eh. Ihuhulog mo lang yung pera mo dun sa box. So dito nagpapapalit tayo dito ng 100 NT. Ayan. 100 NT na buo. Paglabas niyan, tig-10 na yan. Yun, nadali na. So, bibili na tayo ng tubig. Yan o, di ba? Walang tao sa loob. So, kunin muna natin yung tali, prepare muna natin. Para pagkuha ng tubig, naka-ready na. Yan o, yung may orasan na yun. Yan, yan yun, parang may box na gray. Diyan mo ihulog yung bayad. May mga camera dyan, kaya hindi ka pwede mandaya.
Yan, tapos kuha na tayo ng tubig. Biro mo ilang kilo rin yung tubig na yan, no? Bubuhatin mo ng ganong kalayo. Dati pagka wala akong extra, pag nanghinayang ako sa bayad, bumibili ako dyan. Inuuwi ko talaga mano-mano. Kaya lang, pagdating mo ng dorm, basang-basa na yung damit mo. Pagod talaga. Bale, ang kakarga natin dyan, dalawa. Dalawang box. Isa dun sa may footrest, tapos isa dyan sa may upuan ng back ride. Tatali ko na lang. Yun, oh. O, diba? Dito sa Taiwan, diskarte lang din kung gusto mo kumita ng extra. So, tali na natin. So, dalawang ikot yan para sure na matibay. Yun. Ready na for deliver. Let's go! Ayaw yata mag-start ah. Yun, nag-start na. So, lingon-lingon muna. Sa mga magtatanong nga pala kung paano ako nakakuha ng driver license, punta lang kayo sa mga MBO kung saan kayo malapit. Tapos bago kayo mag-take ng exam, make sure na nakapag-review kayo kasi medyo mahirap din yung exam, lalo na yung written exam. Yung sa may drive test, madali lang naman. Siyempre, kakabahan ka lang kasi normal naman yun. Pero ang dapat mong paghandaan talaga yung written exam. Lalo na yung kasi yung pagkaka-translate nila ng English doon, medyo barok. Kaya dapat talaga mag-review kayo bago kayo mag-exam para one click lang.
Opo. Yun. Oh, may nakaharang pa. O, diba? Layo din. Bali, yung nasa harap na yan, yung malaking gusali na yan, yan mismo yung company namin. Tapos ayun yung dorm. Yung kulay gray. Yung kulay cream na yan, yan yung mismong company namin. So, dito yung entrance, i-drop ko muna yung dalawang box. Bali ngayong araw, nakalimang box ako ng tubig. So, not bad na rin. Kasi ilang minutes ko lang naman ginawa yan. May dagdag income na tayo. Maganda dito sa dorm namin kasi maaliwalas. Kung nakikita niyo yung paligid, hindi siya crowded. Ayun o, diba? May mga puno-puno pa. Ang problema lang dito, wala kaming lutuan. Di tulad ng sa ibang dorm, may nakaprovide silang area para sa lutuan. So ayun, i-drop na natin. Park lang natin yung motor. Yung maliit na yan, sa babae yan, yung dorm na yan. Tapos yung parkingan namin, wala man lang bubong. Kaya dapat yung motor mo dito may balot. So park na natin. Tumawag si Mrs. Yun o. So yan, dito na tayo sa entrance. Kailangan natin buhatin yung tubig. Bale, umorder sa akin yung tatlong kakwarto ko. Tapos yung dalawang pinasuyo sa akin na taga-kabilang dorm. So bale lima. Yung si tropa ko. Shout out. Kala mo bigat na bigat eh.
Oh, isa. Dalawa. Matarik yan, hindi lang halata. Pero mo, buhat-buhat mo yung tubig. Di ba? Actually, hindi siya third floor, second floor lang siya eh. Marami lang talagang hagdan. Hello. Si Ayi, <laughs> naglilinis. Shout out kay Ayi, napakabait ng matandang yan. So, ito yung room namin. Yan. Shout out kay Kuya Bert. Para kay Kuya Bert yung tubig na yan eh. Yun, nauna na yun kay Paulo. So, nakadalawa na tayo. May isa pa. Diyan ka muna. O, diba? Sayang ang muscle. Papawis din tayo paminsan-minsan. Ang luwag ng dorm namin, no? Ay, ng kwarto namin kumpara sa iba. Bali, ano lang kami dito, apat na tao lang kami dito. Pero yung kwarto niyan, ano yan, ideal yan for six persons. Ang nangyari kasi yung iba namin kasama, ano, stay out. Kaya bali apat lang kami dyan. Kaya yun, maluwag siya. Yun nga lang, mas malaki ang ambagan sa aircon kasi dapat divide 6 eh. Ang nangyari, divide 4 na lang. Pero okay lang, at least maluwag. So bali, bumaba pala ako niyan, kinuha ko yung isang box. Iniwan ko na yung camera. Kalat ng kwarto namin, oh. <laughs> Kanya-kanyang tripod. Yan, oh. Kala nyo wala lang, oh. Pero pagod na pagod na ako niyan. Kay RJ naman yan. Yan. Sabay hinga.